Hello guys, welcome back to our channel, FeedingFreenzyTV. So ngayong hapon nga pala ay nandito kami sa riprap ng Tambakan dito sa Purok one A. At kung napapansin nyo guys, may mga bata dito, no? At magpapalaban nga pala kami ng gagamba. Hey, kaway ka muna, Bugoy!
May sudan nimo gatas.
Say hi to my vlog. Hi!
Kung inani di ni dili gina.
Si Bugoy.
Wa man na naghasol si Bila sa imong mga anak oy.
At si Jayon. Jayon! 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 Say hi, Jayon.
Pagkaugma unya.
Jayon! Hi!
Tulo lagi ka bulan to.
So, ngayong hapon nga pala guys ay magpapalaban kami ng gagamba. Actually, magkapatid tong dalawa, si Bugoy, ang kanyang kuya, at si Jayon, ang kanyang nakababatang kapatid. So, maglalaban sila ng gagamba. Ito na yung gagamba ni Bugoy. Itiman. Ayan. Itiman.
Awit ka kuya, awit ba?
Itiman na gagamba ni Bugoy. Ayan. At kunin natin yung gagamba ni Gion, itong gagambang mais. Tingnan natin kung sinong mas magaling partida.
Kuya.
Bawas ng gal isang galamayan. Nabawasan na ng isang galamayan, no?
Balag ka way hugas-hugas ka mo.
Pero papalag pa rin yan. Ayan na.
Away.
Ito na.
Away. Away, away.
Uy! Hulog sa kuya niya.
Ayo ako na. Kuya,
Abnormal yung bata na way kulang buot. Kulang buot oy.
mo.
Uy, laglag na naman.
Kulang bitaw ng bata ana nga nasugaran nimo ka bibi.
Sige. Dire, patubang.
Mo anak mo
Uy, laglag na naman. Ang tapang talagang gagamba ni Gio, no?
Daga.
Yan. Bakit ba ang blurred? Hirap mo focus. Yan, focus na. Uy, laglag na. Laglag kay Gio. Nakabawi kay ano? Nakabawi kay Bugoy. Yeah. Sige.
Kato manggod tong diri kay Bilbil.
Matay gini maron.
Makakabuhi pirmi iyang kuan.
Sige.
Ito nang ano taksan god nuri di saging.
Sige.
Kakabuhi pirmi kay puro tamis.
Ah, sayang. Hirap talaga guys magpalaban ng gagamba, no?
Sige gratis sige gratis niya.
Lalo na pag ang likot ng mga gagamba natin. Ay, wag!
Lain-lain man ko style sa pagpatukyot. Gani. Iya kay kuan. Tubig yun.
Tagak na iwanan.
Uy.
Tagak na iwanan.
Sayang, wala focus. Magan.
Do.
Nako ah. Sila pansit lang. Claire.
Nag-wild.
Nasuspikan ka iruak ka ngano yung duong ka diha. Dalaga mang iro.
Tagak okay, tagak.
<laughs> Yalo.
Tagak. Uwa.
Anang iro ay una jud kog dagan kay patay jud ko ani ulo ko.
Nalaglag kay Gion. Ayan.
Bye.
Mm.
Uy, laglag na naman. Nakabawi. Nakabawi kay Gion.
Ikaduwa.
Ito na. Babawi na.
Mm. Pit.
Laglag. Ayan, sige. Isa pa.
Tagak.
Mm. Oy, oy, oy.
Hulog. Ayan na guys.
Last.
Sige pa. Laglag na naman. Gilas.
Ana, ngadto sa mi ana.
Ah.
Uy, dire mo na bito. Ngano na mo diha dire?
Ay, sa ba? Kabalong video pa. Sinamok gina siya. Ay, gi ko na. Balong na pa gibuhat, pawaon. Gi.
Ayun.
Oh, wala na. Talo na kay Gion.
Di ang ano
Ambil na cellphone be.
Ayan na.
Kulang na charge.
Luya ka dyan eh.
Tapos na. So, yun lang guys.